Nabaliw nga ang mga N B A fans sa ginawa neto ni Victor Wembanyama laban sa Warriors. Pero bago yan ay atin munang silipin itong si C P three pati na rin si Wemby after the game. Dahil matapos nga niyan ay sila ay nagkita sa tunnel kung saan sila nga ay nagpalit ng jersey. Switch ng jersey mga idol, at sa N B A in particular ay ito nga mga idol ay sign of recognition o respect sa isang player. Mukha ngang matapos na kalabanan neto ni Chris Paul si Wemby mga idol sa unang game pa lamang nila. Abay mukhang humanga na itong si C P three at yun, nagpalitan nga sila ni Wemby ng jersey. So isipin nyo mga idol, no, nineteen-year-old rookie, pinahanga ng isang N B A legend, future Hall of Famer, at ito ay sa preseason pa lang mga idol, hindi pa talaga sa regular season. So talagang masasabi natin na kakaiba. Alien nga, tawag nito ni LeBron James dito kay Victor Wembanyama. And mga idol, is speaking of paghanga, ang mga N B A fans ay talaga namang humanga sa ginawa ni Wemby laban sa Warriors. Nang dahil sa panalo nga nila, itong si Wemby naglaro ng twenty minutes, nagdala siya ng nineteen points, four rebounds, meron siyang one steal, one assist at pati na rin limang block. And definitely mga idol, may impact din itong si Wemby sa game na hindi makikita sa statistics. Yung kanyang height, yung kanyang length, yung kanyang presensya mga idol ay napakalaking bagay nga para sa San Antonio Spurs na sa tuwing nga siya ay nasa court ay nahihirapan ng Golden State Warriors na i-run ang kanilang opensa ng dahil sa grabeng haba at laki nito ni Wemby. Kaya naman itong mga N B A fans ay sinabi ng isa dito, on another level na nga daw itong si Wembanyama. At sabi naman ng isa ay one thousand rings daw ang mapapanalo neto ni Wemby sa N B A. At ang sabi naman ng isang to ay ginawa daw sa lab itong si Victor Wembanyama. What is this nga daw? Pinaglalaruan niya nga lang daw ang mga tao, ang mga player. At ayon nga dito sa isang Wemby fan ay it's over for the league na nga daw. It's over for the N B A. He's him. Yan ang komento ng isa at may bold claim ang isang fan dito. He's going to be better than Tim Duncan for the Spurs. So isipin nyo mga idol, pre-season pa lamang itong nilalaruan ni Wemby, pero itong mga N B A fans ay grabe ng mga claim ng dahil sa kanilang ang napanood. Nabaliw na itong mga N B A fans mga idol sa sobrang paghanga nila sa kanilang napanood na performance ni Wemby. Yung isa naman, b***ing daw yung ginagawa ni Victor, block party ang komento ng isa, bruh, the league may be in trouble nga daw. At ang isang ito mga idol na nagduda kay Wemby ay mukha ngang nabaliktad na at mukha ngang naging believer na din siya neto ni Victor Wembanyama. He's an absolute anomaly nga daw. Hindi daw normal, hindi natural itong si Victor Wembanyama. So yan nga mga idol ang mga reaksyon, mga nasabi ng N B A fan. Pero kung kayo ang aking tatanungin, ano bang masasabi nyo matapos nyong mapanood itong si Wemby this preseason? Komento nyo lamang yan.